Ang karagatan ay puno ng mga misteryo at kahit ilang siglo ng pagsasaliksik ay patuloy pa rin tayong nakakatuklas ng mga kakaibang bagay. Kaya sa videong ito ay pag-uusapan natin ang hindi maipaliwanag na bagay na natagpuan sa gitna ng karagatan. Number 20. Golden Egg. Noong Agosto 2023, ang mga mananaliksik sa karagatan mula sa National Oceanic Administration ay nagkaroon ng nakakamanghang tuklas sa Gulf of Alaska, mga 2 milya ang lalim sa karagatan. Natagpuan nila ang isang misteryosong ginto. Sa simula, inaakala na ito ay isang gintong itlog na matatagpuan sa isang bato sa kailaliman ng dagat. Ang bagay na nakakakuha ng interes dahil sa itsura at malambot na parang balat na siyang ikinamangha ng mga tao. Maaring ito ay isang itlog o posibleng mga labi ng isang sea sponge, ngunit nananatiling misteryo ang tunay na pinagmulan nito habang ito'y patuloy na sumasailalim sa DNA testing para malaman ang komposisyon nito. Nadagdagan pa ang komento hinggil sa bagay na ito. May mga siyentipiko ang naniniwala na ito'y maaaring maging bahagi ng isang hindi pa natutuklasang species na siyang nakakapukaw sa interes ng publiko at mga siyentipiko. Number 9. The Bavia Shipwreck. Isipin mo ang taong 1628 at ang Dutch East India Company ship na Bavia na naglayag sa kanyang pangunang paglalakbay patungo sa Dutch East Indies na puno ng pilak, alahas at iba pang mamahaling kargamento. Ang Bavia ay sumisimbolo sa lumalagong kalakalan at pagsusuri sa panahong iyon. Gayunpaman, ang paglalakbay ay nagbago ng direksyon nang maganap ang isang hindi inaasahang pangyayari. Ang rebelyon na pinamumunuan ng mangingisdang si Jonas Cornelis ay umunlad patungo sa isa sa pinakamapaminsang trahedya sa kasaysayan ng dagat matapos bumangga ang Bavia sa isang coral reef sa baybayin ng kanlurang Australia. Si Cornelis at ang kanyang kasamahan ay kinokontrol ang nalalabing bahagi ng barko. Itinapon sa paligid ang mga nagtutol sa kanila at ang nagsilbing simula ng panahon ng takot sa mga isla ng Abolos, kung saan mahigit sa 100 ang mga nakaligtas, kabilang ang mga babae at bata ay pinatay ng walang awa. Hindi ito nahanap hanggang sa mga siglo noong 1963. Ang mga labi ng barko kasama ng mga artifacts at buto ng mga biktima ay nagbibigay ng maliwanag at malupit na larawan ng hirap na nararanasan ng mga sakay ng Bavia at kanyang tripulante. Gayunpaman, hanggang sa ngayon, maraming bagay ang hindi pa alam tungkol sa huling sandali ng pagkakasira ng Bavia.
Number 8. Mysterious Purple Orb. Noong 2016, ang mga mananaliksik sa Nautilus Exploration Program ay natuklasan ang isang kakaibang pook sa mga tubig malapit sa Channel Island sa baybayin ng Timog California. Isang misteryosong purple orb ang nasa lupa ng karagatan. Ang kakaibang kulay at itsura ng mga bula ay nag-iwan ng labis na pagkagulat at interes sa grupo. Agad itong inakyat gamit ang isang vacuum para sa mas mabuting pagsusuri sa barko. Sa unang analysis, ipinahayag ng ilang eksperto na maaaring ito ay isang bagong species, isang posibilidad na nagpadala ng kasiyahan sa mga marine biologists. May ilang nagmungkahi na ito'y maaaring isang uri ng sea slope, partikular na isang flora branch. Kung maikukumpara, ito'y magiging unang pagtatagpo sa isang purpurang flora branch na madagdag sa pahina ng kakaibang libro ng buhay sa karagatan. Ang halimbawa ay ipinadala sa Harvard Museum of Comparative Zoology para sa mas detalyadong pagsusuri. Ang mga siyentipiko doon ay nagpapatuloy sa pagtuklas ng mga misteryo ng orb, isang proseso na maaaring tumagal ng mga buwan o kahit mas matagal pa. Ang potensyal na pagkatuklas ng isang bagong species ay nagdulot ng kaguluhan ng espekulasyon at kasiyahan sa scientific community. Number 7. Spaghetti Worm. Sa kailaliman ng karagatan, ang mga spaghetti worms na kilala sa agham bilang Opinia crassicornis ay isang kahangahangang species na annelid o segmented worms na madalas matatagpuan malapit sa Florida Keys sa Puerto Rico. Ang mga kakaibang nilalang na ito ay pangunahing naninirahan sa ilalim ng karagatan kung saan sila'y nabubulok sa buhangin at lumilikha ng tubo na parang spaghetti. Ang nakakamanghang bahagi ng spaghetti worms ay ang kanilang itsura na parang maliit na pompom sa sahig ng karagatan. Ito'y dahil sa kanilang mahabang tentacles na ginagamit para sa pagkain at pagsusuri ng seabed sa paligid ng kanilang tubo. Makikita kung paano nakuha ng mga tentacles na ito ang kanilang palayaw na spaghetti worm. Kapag inalis mula sa kanilang mga tubo, ipinapakita ng mga worm na ito ang kanilang makulay na katawan na karaniwang hindi nakikita. Isang nakakamanghang uri ng spaghetti worm na kilala bilang Burmese ay natuklasan ng mga mananaliksik mula sa Imari sa isang ekspedisyon sa Gulf of California. Ang naturang uri ng spaghetti worm na dati nang kilala mula sa Bahamas ay nagpapakita ng kakaiba at kahangahangang hitsura. Isang specimen ng spaghetti worm na kinikilalang Tarabelet, isang uri ng marine polychaete worm, ay natagpuan sa lalim na 8,000 talampakan ng submersible outfit na nagpapakita kung gaano kalalim mabubuhay ang nilalang na to. Dahil sa kakaibang kinalalagyan ng mga species na ito, hindi pa natin masyadong naiintindihan ang tungkol sa kanila dahil sa kawalan natin ng kaalaman hinggil sa mga nilalang na to. Number 6. Phantom Island of Bora.
Matatagpuan sa hilaga ng baybayin ng Yucatan Peninsula sa Gulf of Mexico, ang Meco Bora ay isang isla na isinagawa sa maraming mapa mula sa ika-16 hanggang ika-20 siglo. Ngunit kahit na dokumentado ang kanyang pag-iral sa mga mapa ng daan-daang taon, ang isla ay wala nang nakikitang ebidensya kahit na nasa gitna ng ika-20 siglo na nagdudulot ng malawakang kalituhan at mga teorya ng konspirasyon. Ang pagtanggap ng marami sa pag-iral ng Bora ay malawak hanggang sa ito ay bigla na lamang maglaho na nagdudulot ng kalituhan sa pagsasaliksik ng pandaragat at pagsusuri sa himpapawid. Ang paglaho nito ay nagdulot ng maraming tanong sa mga tao sa Mexico at sa komunidad ng siyentipiko hinggil sa totoong pag-iral at kinaroroonan nito. Bagaman mayroong mga kasaysayan kabilang ang mga talaan ng mga sasakyang pandagat na nagpapatunay sa pag-iral ng isla. Noong 1997, sa pagsusumikap na malutas ang misteryo, ang kalihim ng pamahalaang Mexico ay naglunsad ng malawakang paghahanap gamit ang isang oceanographic vessel na sumasakop ng mahigit 300 square nautical miles sa lugar kung saan dapat matatagpuan ang Rabera Base sa iba't ibang kasaysayan ng mga mapa. Gayunpaman, tulad ng ibang ekspedisyon ay walang nadiskubring kahit anong bagay. Ang paglaho ng isla ng Bora ay sangkot din sa mga teorya ng konspirasyon, kabilang ang mga palagay tungkol sa pagkawasak nito. Ang estratehikong lokasyon ng isla sa konteksto ng mga hangganan ng pandaragat at posibleng yaman ng langis sa Gulf of Mexico ay nagbigay buhay sa iba't ibang teorya, kabilang ang ilang nagpapahayag na ito'y maaaring naging biktima ng internasyonal na pag-angkin o pagkawasak ng isla. Number 5. Milky Sea Phenomena. Ang Milky Sea Phenomena na madalas nakabalot sa alamat at misteryo ng dagat ay isang kaakit-akit na natural na pangyayari na nagtataka sa mga mandaragat at siyentipiko sa loob ng mga siglo. Ang pangyayaring ito ay nangyayari sa ilang bahagi ng karagatan. Ang sanhi ng nakakamanghang pangyayaring ito ay matagal ng paksa ng haka-haka at pagsusuri sa loob ng mga daang taon. Nagkwento ang mga mandaragat ng kanilang mga karanasan sa malawak na bahagi ng mapuputla at kumikislap na tubig na kung minsan ay umaabot kahit malayo sa paningin. Dinidescribe ng mga kwento ang tubig bilang malamig at misteryoso. Madalas itong itulad sa isang karagatan ng kumikislap na gatas na kumakalat sa buong karagatan. Noong 1980, nagkaroon ng malaking pag-unlad at pang-unawa sa pangyayaring ito nang makilala ng mga siyentipiko sa isang pananaliksik sa Arabian Sea ang pinakamalabong sanhi ng nakakamanghang liwanag. Natuklasan nila na ang microscopic bioluminescence bacteria na responsable sa kakaibang ilaw na to. Sinusuportaan ang discovering ito ng dalawang British scientists noong 1993 na nag-aral ng mga kasaysayan mula sa mga mandaragat para mas lalo pang pagtuunan ng pansin ang pangyayaring ito. Ang bioluminescence bacteria ay dumadami sa water column mula sa ibabaw patungo sa seabed na naglalabas ng liwanag sa pamamagitan ng isang kimikal na reaksyon sa kanilang katawan. Noong 1800, ang mga mandaragat na nakakakita ng pangyayaring ito ay walang kaalaman kung ano ang sanhi nito at kadalasang itinuturing ito bilang isang masamang bagay. Number 4. Whale Songs. Ang kababalaghan ng pagiging mas malalim na awit ng mga balyena ay isang nakakamanghang paksa na nagbigay ng interes sa mga siyentipiko sa loob ng ilang dekada. Kamakailan, isinagawa ang isang pag-aaral na sumuri sa mahigit 1 milyong awit mula sa tatlong uri ng malalaking balyena. Ito ay ang fin whale, Arctic blue whales at pygmy blue whale. Ang mga mananaliksik ay natuklasan ng isang pangmatagalan at patuloy na pagbaba ng tono sa mga awit ng mga balyenang ito. Halimbawa, ang boses ng Antarctic blue whale ay bumaba ng mga 0.14 Hz bawat taon at ganun rin ang iba. Noong 2002, ang boses ng blue whale ay bumaba ng hanggang sa mga 25.6 Hz noong 2015. Ito ay katumbas sa tono o major second interval sa kanluraning tradisyonal na musika. Isa sa mga mahalagang natuklasan ay ang hindi pagkakaroon ng kaugnayan ang pagbabago sa tono sa polusyon ng ingay dahil sa Southern Indian Ocean kung saan isinagawa ang pag-aaral ay naging tahimik sa mga nagdaang taon. Ayon sa pag-iral, maaaring maging resulta ng anatomical na pagbabago ang pagbaba ng tono, maaaring dulot ng pag-awit ng mas mahina dahil sa pagdami ng mga balyena o ang pagbabago sa karagatan. Number 3. See-Through Monster. Ang transparent at nakakamanghang fantasya ay isang uri ng sea cucumber na natuklasan noong 2007. Ito ay malayang lumalangoy at masasabi mong ito ay galing sa malalim na bahagi ng dagat. Isa itong kakaibang nilalang dahil sa kanyang lubos na transparent na katawan na nakikita ang buong system ng kanyang digestive system kabilang ang bibig, puwet at bituka. Ang nilalang ay matatagpuan sa 1 milya sa ilalim ng karagatan ng Cetus na matatagpuan sa kanluran ng Borneo. Ang kanilang tirahan at kilos ay nagiging interesante para sa mga marine biologists at mga mananaliksik sa malalim na bahagi ng dagat. Hindi lamang kilala sa kanyang hitsura kundi pati na rin sa ito ay bioluminescent. Ibig sabihin, ito ay kayang maglabas ng liwanag. Ang katangiang ito ay nadagdag sa kanyang nakakamanghang presensya sa malalim na karagatan. Number 2. Circular Anomalies. Isang misteryosong bilog na hugis sa ilalim ng dagat na makikita sa Google Earth, mga 300 milya mula sa baybay ng Lima, Peru, ay nagbigay ng interes sa marami kabilang si Scott Waring na kilala sa kanyang trabaho sa UFO sighting sa Daily.com.
Ang formation na may sukat na 4 na milya sa diameter ay tila umangat mula sa sahig ng karagatan na parang bundok at ito'y nailalahad ang ilan bilang isang potensyal na UFO, lalo na't malapit ito sa Nazca Lines. Isang serye ng sinaunang geoglyphs sa Peru na madalas maging paksa sa mga teorya ng konspirasyon ukol sa mga alien. Gayunpaman, sa mas mabusising pagsusuri, may pangamba kung itong formation ay may kaugnayan sa extraterrestrial na aktibidad. Ang mas makatwiran na paliwanag ay maaring ito isang data artifact na resulta sa kombinasyon ng iba't ibang mapang pinagmulan na ginagamit sa Google Earth upang maguhit ang sahig ng dagat. Ang Google Earth ay umaasa sa data mula sa iba't ibang pinagmulan. Bawat isa ay may iba't ibang antas ng detalye upang makabuo ng kanyang komprehensibong mapa sa ilalim ng dagat. Ang mga mapang ito ay kinabibilangan ng mga gawa ng Scripps Institution of Oceanography na gumagamit ng gravity measurements mula sa satellite upang mabigyang kontorno sa itaas at ibaba ng mapa, at mga sonar survey na gumagamit ng chip para magbigay ng mataas na resolusyon ng mga imahe sa pamamagitan ng pagpapadala ng tunog patungo sa ilalim ng karagatan at pag-record ng mga echo. Kapag nilahad ang data mula sa iba't ibang pinagmulan, maaaring magkaroon ng pagkakaiba na nagdudulot ng mga anyo tulad ng matarik na burol o lagapak. Number 1. Bizarre Hydrothermal Field. Matatagpuan ng mahigit sa 7,000 talampakan sa ilalim ng tubig malapit sa timog ng Grand Cay sa Caribbean. Ang Von Dam Hydrothermal Field ay isang tunay na odyssey sa karagatan. Dito matatagpuan ng mataas na burol at simboryo na umaabot ng 100 talampakan ng taas. Ngunit ang tunay na kakaiba ay ang kanilang gawang material, hindi katulad ng karaniwang bakal at tanso na matatagpuan sa karamihan ng hydrothermal vents, kundi isang mineral na mayaman sa magnesium na tinatawag na talc. Oo, ang parehong talc na matatagpuan sa baby powder. Ang mas kakaiba pa dito ay ang temperatura, lokasyon at iba pang katangian ay sobrang kakaiba. Ang field na ito na nakatayo sa sinaunang krusta ng karagatan ay naglalabas ng likido na mas mainit kaysa sa inaasahan mo na umaabot ng 49 degree Fahrenheit ng isang lihim na mundo sa ilalim ng tubig na puno ng mga buhay na may kakaibang anyo, katulad ng mga natagpuang libo-libong milya ang layo sa Mid-Atlantic Ridge. Kung ang field na ito ay kayang mabuhay ng sarili at manatiling hindi napapansin sa loob ng mga siglo, marahil maging libo-libong taon, may posibilidad na mayroon pang mas kakaiba at mas nakakamanghang ekosistema sa ilalim ng tubig na hindi pa natin natutuklasan.